Picture, picture.
Pag yan nilalayo yung taba.
Ito na nga eh. Picture, picture.
Ay, nakagat na, REAN.
Wala na.
Grabe naman.
<laughs> Ayun oh, may na.
Grabe naman, anak.
Matigas na nga yung kanyang ano, gilagid.
Ala, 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 ala. Ala, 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 ala.
Tigas na nga yung gila. Ayan, nakagat niya oh.
Ala, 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 ala.
Mami.
Gaga ka. Ay! Ay!
Ala, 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 ala.
Hindi naman ang pag piniwingwing.
Grabe. Ay! Mama!
Baka umamag siya.
Hinihigop.
Sinisipsop na higop.
Oo nga, pinatay agad siya eh. Baka pakita pa lang.
Ala, talaga.
Ah! <laughs> Picture, picture daw. Tito Idel. Picture, picture. Ito, kunin mo.
Ang iksi nga ng participation ni Wingwing.
Oh, kunin mo, kunin mo. Kunin mo, kunin mo. <laughs> Ay, gagalit.
Kaya magmamag siya.
Mabuti naman po at nakasama kayo.
Maganda kung magmamag siya.
Mabuti naman at nasamahan niyo yung anak ninyo. Ah, sige na, pumasok na po kayo. Pakita mo sa kanila yung kwarto mo, ah.
Hold mo, anak.
Wala, baka maano.
Hold mo nga.
Thank you.
Sige nga, hold mo nga. Sige nga, hold mo nga.
Bibitawan niya lang yan.
Ay, <laughs> ayaw niyang hawakan.
Ayaw niya, tamad yan eh.
Ako ba yung nagpapasya
Gusto niya may taga-subo siya.
Ayan o, tignan mo na ano niya na yung laman
Ala, nakagat na.
Luisa Mendoza?
o.
Ah, ako si Missus Rona. Ako yung tagapamahala dito.
Nak, natatakot ako. Baka mamaya maano mo to eh.
Sasamahan na kita sa kwarto mo. Sige po.
Matigas na yung gilagid niya.
Gustong gusto niya oh. Gustong gusto niya eh.
Tigas na nga, nakagat na eh.
Mas maganda yung room na i-assign ko sa'yo.
Ayan, naano na oh.
May view. Hindi katulad dito, kulob na kulob.
Uy, takaw mo ah.
Thank you po.
<laughs>
Nga pala, may mga areas dito na off limits sa mga estudyante.
Ito na nga eh.
Mukhang di naman yung sa housemates mo. Hindi katulad ng kwarto na katabi mo.
Andun po mo.